Yun mga pare ko, nag-experiment kasi ako ng pump para sa transmission fluid or yung transmission gear oil. Magpapalit kasi ako ng transmission oil, kaya nag-eksperimento ako ng pwedeng gamiting gear oil pump para maisali natin doon sa mismong transmission nang hindi na tayo gumagamit ng kung ano-ano pang mga technique. So ito, yung ineksperimentuhan ko. Ayan. Pamilyar ba kayo dito? Ito yung water pump ng inumin natin na tubig. Ayan. So ito ay pinagpalitan ko na. So yun nga, naisip ko na gawing gear oil pump to para sa transmission natin, para pag nagpalit ako, hindi na ako mahihirapan. Meron na tayo magiging pump. Yan, meron tayo ditong gear oil na para sa transmission, CE90. So same lang yan dito sa may gagamitin dapat natin sa Innova. Ayan. So ito yung pinag-eksperimentuhan ko kung pwede siyang gawing gear oil pump papunta sa transmission natin. Alam nyo naman na CE90 to. So may kalaputan talaga ang viscosity nung langis na to kasi nga para sa transmission to mga pare ko. I-example ko lang sa inyo na halimbawa ito yung gear oil natin, pero gear oil naman talaga din. Ito naman yung transmission natin. Try natin kung kaya niya bang i-pump papunta dito sa transmission yung gear oil dahil nga sa sobrang lapot niya. So experiment lang naman to. Ayan. So kung mapapansin nyo, nahihirapan yung pump natin. Ayan. Sa bagay, eksperimento lang naman yan. Dahil nga sa sobrang lapot. Ayan. So nahihirapan siya, pero pagkatubig naman yung sinali naman natin dyan is malakas yan syempre. Kaya lang naman siya nahihirapan ngayon dahil nga sobrang lapot ng langis kasi nga pan-transmission. Tumutulo naman siya kaso mabagal nga. Ayan. Ayun, namatay pa. So on natin ulit. Okay. So ayun, nakita natin na hindi talaga po pwede. Kumbaga pantubig lang talaga to. Hanap pa tayo ng ibang solusyon para meron tayong magamit na pampump sa gear oil papuntang transmission. Kasi nga masyadong mahirap salinan yung transmission ng Innova. So marami naman pwedeng paraan na DIY din. Pero syempre humahanap din ako ng sarili kong DIY din na pwede natin gamitin na pampump. Hindi tayo nagtagumpay ngayon sa ginawa natin experiment, pero baka may makita rin tayong pwede natin gamitin. Alright.